Hi! Kamusta kayo? Alam nyo, sa buhay, madalas tayong puno ng ideas, opinions, at minsan judgment. Pero, naisip nyo ba kung bakit minsan parang hirap na hirap tayong matuto ng bago o umusad sa buhay? Madalas, puno kasi ang isip natin. Parang isang tasa na punong-puno na. Wala nang space para sa bagong tubig. Kung gusto nating mag-grow, kailangan natin ng empty cup mindset. Ano ba yon? Simple lang. Kailangan nating maging open, humble, at handang makinig. Imagine this, pag inalis mo yung laman ng cup mo, magiging ready ka to receive. Hindi ibig sabihin na nakalimutan mo lahat ng alam mo. Pero, ibig sabihin, maging bukas ka sa bagong kaalaman, sa bagong perspective, at sa bagong opportunities. Kasi, kapag puno na tayo ng sarili nating iniisip, wala na tayong space para sa growth. Pero kung empty ang cup natin, pwede tayong punuan ng wisdom, experiences, at blessings. Kaya today, I challenge you, friend. Let go of what's filling your cup too much. Embrace the unknown, be teachable, and watch how life will surprise you. Remember, the more we empty our cup, the more we can fill it with things that truly matters. Salamat sa pakikinig. Let's keep learning together. See you next time.